Unli rice pala dito. <laughs> Kambingan tapos unli rice. Try natin. Meron sila dito papaitan na kambing. Tapos ito ay kaldereta. Ito ay adobo. Nakatatlong rice na ako, gagi. <laughs> 90 pesos, unli rice na. Pwede magtanong, saan dito yung ano, bagong bukas na kambingan?
Kambingan? Doon na.
Naka-off yan?
Ha?
Naka-off ang camera ko. Dito daw bago magkanto eh, sabi nila ate. And hoping na bukas ah. Ayun, kalaki ng ano, tarpaulin. Kambingan ni Kuya J. Aba, unli rice pala dito. <laughs> Kambingan tapos unli rice. Try natin. Ayan. Ito yung dating bilyaran eh. Anong mayroon, boss?
Kilawin adobo, ewan ko lang sa loob kung ano pa yung ginaluto doon.
Kilawin. Tapos ano to, kaldereta?
Adobo yan. Eh, hindi ko alam kung kaldereta ito. Kaldereta yata ito ang adobo. Pares lang.
Oh. Magkano yan sa order, sir? Unli rice eh.
90 only rice na.
Oh, yun, 90. Unli rice na. Marami naman.
Oo.
Sige nga daw, itry natin.
Tignan ko lang sa loob. Ano?
Hi!
Kilawin po.
Ay, walang sinampalukan. Meron sila dito papaitan na kambing. Oh. Tapos ito ay kaldereta yata. At saka ito ay adobo. Wow. Tapos unli rice dito, 90 pesos lang. Sariwa yung kambing nila dito. Araw-araw daw katay.
Opo.
Wala sinampalukan. Masarap sana yun eh.
Lulutuin pa lang po.
Ayan. Try natin. Ang pinapaitan. Malambot. Ito naman adobo. Na adobo pala ang kambing. Oh, masarap ah. Masarap mga bok. Sulit. 90 pesos kadami oh. Nasa unli rice ka na. Uy, sarap ng kaldereta. Wala pa kasi yung ano, sinampalukan. Mga bata pa ang kambing nila dito. Malambot eh. Kain po. Sulit pag dito ka kumain.
Ito ay adobong kambing.
Kahit apat pa sir, basta kaya mo kainin. Kahit apat na kanin.
Apat?
<laughs>
Tatlo na ulam ko eh. <laughs> Nakatatlong rice na ako, gagi. <laughs> Ito ang extra rice. <laughs> Ginawa pa tatlo. Apat na rice to. Bahala kayo dyan. <laughs> Panalo. Punta na kayo dito sa Central. Kumain na rin kayo. 90 pesos, unli rice na. Ayun mga bok, maraming salamat dito sa kambingan ni Kuya J, Unli Rice. Grabe sulit.